Pero next week, magkakaroon na tayo ng agreement with them, no, na formal para kumbaga gagawin na nating mas ano, no, mas structured at mas klaro yung ating mga steps na gagawin. Pero kahit na napansin nyo naman, kahit wala pang agreement, eh agad-agaran tayong umaksyon together with AMLC. And nagpapasalamat ulit tayo kay Governor Eli at kay ED Matt dahil mabilis silang kumilos. Kung maaalala ninyo, parang one week pa lang after natin final yung first case natin sa Ombudsman, eh meron na kagad initial freeze order. So makakaasa kayo na dahil dito sa agreement na pipirmahan natin with AMLC next week, eh bibilis pa lalo yung ating pag-freeze at pag-uusapan na rin natin kasama sa pag-uusap namin kahapon ni Ombudsman Boying at ni Solgen Berberabe, ang ano ang next step after na freeze. At ang next step dyan ay yung pagbawi na natin dun sa mga properties at pera na na-freeze na ngayon. So yun ang magiging topic namin kapag kami ay nakipagpirmahan sa AMLC. No? Kung paano na, ano na ang next step at paano natin mapapabilis yung next step na yan na pagbawi na ng pera ng mga kababayan natin. So AMLC ang una. Pangalawa, PCC, yung Philippine Competitiveness Commission. Nakausap ko si Chairman Mike Aguinaldo kahapon din. Nagkita kami sa ICI kahapon at sinigurado niya ako na bibilisan nila. Dahil sabi nga nila, ang burden of proof, no, yung antas ng kailangang ebidensya para i-prove ang bid rigging ay hindi kasing taas ng isang criminal case na fina-file sa ombudsman o sa korte. No, mas mababa yung threshold of evidence, no, ng lakas ng ebidensya dun sa bid rigging. Kaya sabi niya, Secretary, wag kang mag-aalala, bibilisan natin to. No? So, yun din ang iso-solidify natin dun sa ating magiging Memorandum of Agreement with the Philippine Competitiveness Commission. At ikatlo, magsa-signing din tayo with Insurance Commissioner Ray Regalado next week para din magkaroon tayo ng klarong paraan together with the Insurance Commission, paano natin mababawi lahat ng mga insurance na kasama doon sa mga kontratang pinirmahan at mga insurance na bonds na kasama dun sa mga iba't ibang kontratang maanomalya, no, na may ebidensya of anomaly para mabawi din natin yon. So paulit-ulit kong sinasabi, no, the past weeks, lahat ng kaso, lahat ng paraan para mapanagot natin yung mga dapat managot, saka para mabawi natin ang pera ng taong bayan, lahat yan gagawin natin. At next week, tatlo ang pipirmahan nating Memorandum of Agreement sa mga ahensyang yon. So, abangan nyo lang po next week, pero makakaasa kayo, pagkatapos nating pirmahan itong mga to, lalo pang bibilis ang ating proseso, no, dito sa pagbabawi ng pera ng mga kababayan natin. So, yon ang mga updates ko for na parating sa mga susunod na linggo, specifically para sa restitution o pagbabalik ng pera ng mga kababayan natin.